Happy birthday na lang.
Alright, thank you very much, Miss Christine Cielo. Alright, so now let's welcome our next Blue Bills. Put your hands together for Miss Kathy Leon Cielo. And go, Miss Kathy!
Trisha, happy birthday. Sasabihin ko sa'yo, mag-boyfriend ka na para maiba naman. <laughs> Puro sila mag-aral na, para mag-aral ka mabuti. And sana medyo bawasan yung pagiging mahihain kasi college ka na. So, makipag-friends ka para sa susunod na birthday mo, hindi kami purong matatanda ang iyong bisita. Di ba? Para mga friends mo na yung kasama mo, no? Good luck kasi college ka na, no? First year ka na, so mag-aral mabuti. Dapat para kay tita, matalino. <laughs>
Ayan, thank you very much, Miss Kathy Lee Cielo. Picture po kayo. Ang taray ni Ma'am Kaki, parang ano, endorser lang ng TV5. <laughs> Para siyang host ng Will to Win. <laughs> Anyway, let's welcome our next Blue Bills. Put your hands together for Miss Dory Luna. Go, Ma'am Dory! Dapat sumasayaw kayo. Come on! Ayan! Hey! Oy, huh? <laughs>
Happy birthday, Trisha! Yun lang, manatili lang tayo mapagkumbaba para pagpapalain tayo ng Maykapal. Yun lang, happy birthday, babe!
All right, thank you very much, Miss Dory Luna. And now let's welcome our next Blue Bills, Kenny Wilson Shallow. Go, Kenny!
Ah.
Happy birthday, Diday. Ang message ko lang sa'yo, sana maging masunurin kang anak sa mga magulang mo, kay eh, maging mabuting tao
Masayaw ka. <laughs> Hindi. Gusto mo tumambling?
sa Enjoy your day. Happy
All right, thank you very much, Kenny Wilson Shallow. And now we're down to the last 18 Blue Bills. Siyempre, ito pag tinawag ko ito, napaka-energetic nito. Ito, same na same yung energy dito. Ladies and gentlemen, let's welcome Glenda Miran! Oh, Miss Glenda
Dapat si Roy pa. Nako. Hello, Trisha. Happy, happy birthday. Alam mo naman, lagi naman ako nandito para sa'yo, di ba? Mahal na mahal ka namin. Kahit ano mangyari. Happy birthday.
Alright, thank you very much, Miss Glenda Miraya. Ma'am Glenda, dyan ka muna because right now I'd like to call here ang ating mga 18 Blue Bills para sa ating photo of picture. Ayan, so syempre, yan, mga mami, dito muna kayo sa tabi ko. Halika kayo dito sa akin kasi may tatawagin pa akong isa. Nabubuo pala ng ating 18 Blue Bills. Ito kasi, ibibigay na ito 1 million pesos. <laughs> Let's welcome Sir Roy! Sample! Sample! Hey, come on! <laughs> Ayun pala, na-miss ko lang pala yung isang name. Si Daddy Roy pala, kaya pala ready, ready.
Tay, happy birthday! Magkakabay ka, sana. Okay na? I love you.
Ayan, syempre, picture muna, Daddy Roy. At syempre, habang nandiyan ka sa stage, gusto uli namin makita ang sample-sample ni Daddy Roy. Music! Hey, one! Oh, oh, lover! <laughs> Alright, so now let's have a photo picture. Daddy, dito kasama ka, Daddy Roy. Yan, picture taking po tayo. Kasama natin lahat ng ating mga 18 Blue Bills on stage po. Lahat po ng ating 18 Blue Bills.
Nabulunan ako. <laughs> Nag-otso-otso.
Yan, yan. Kuya Mark, na mo, pasuyo ako ng lighter natin for the cake. Grabe, napaka-energetic ng ating 18 Blue Bills.
1, 2, 3. Okay, turo mo na si Duday. Turo mo siya, turo.
Alright, so thank you very much. So right now, I'm going to invite here on stage Mami Ellen and Daddy to please join us. Siyempre, kasama kanyang kuya. Kuya, please. Mami, Daddy, Mami Ellen, on stage po para sa ating cake ceremony. Ayan, kuya, pasuyo ako. Jacob, oh, gitna.